Okay, good morning. Welcome to my YouTube channel, Enrique Bulac. Meron akong Facebook group na gusto naming palaguin, lalo na yung mga taga Dauis, no? Dauis Bohol, kasi ito yung intended talaga ang Facebook group na to ay kalingawan na mo mga Bulanon. Actually, hindi yan ganun ka simple ang layunin nitong GC na to. So, time will come, o umpisa natin na unti-unti tayo magiging dahilan ng kahit paano may mai-share tayong konti. Kasi ngayon konti, no? Konti kasi wala naman tayong sponsor pa. So, unti-unti nating yung hindi naman na ano, yung bang willing tayong, lalo na ako or yung sino pang susupport sa akin na mag-share, not for my personal ano, hindi sa personal na pangangailangan ko, kundi makapagbigay tayo sa mga membro lang din natin. Tulad ngayon, may paraffle ako mamayang 7 o'clock nga, Sunday, no? Sunday ngayon sa mamayang 7 p.m. na 10 ang mananalo ng tag 100 kasi may nag-sponsor, 500 lang dapat yun, tapos may nag-sponsor siya ng so ginawa akong dagdag muna pa ng 5, so 1,000, so 10 ang mananalo nito. So i-raffle natin. Pero hindi lang gano'n, actually may budget pa, kaso lang hinold ko muna kasi budget para sa, kasi ang nag-sponsor hindi naman para sa personal ko yun, para sa ipa-raffle natin or anumang movement na para sa grupo, no? So meron pang 1,000 para dyan. Kaso lang tulad nito, napakakonti lang ang sumasali. Kanina, apat lang o lima ang nag-comment pa lang doon sa, kasi para maging kasali ka sa posibleng manalo, isali sa raffle, kailangan nag-comment ka. Pero in the long run, pagdating ng panahon, pag dumami na tayo, ang isasali lang talaga sa paraffle na to ay yung mga taga Bohol, no? Pero kung marami na talaga din na taga Dauis, so mas priority natin ang mga taga Dauis. Okay? So sa ngayon, pwede lahat kahit hindi ka taga Bohol, basta nag-comment ka doon sa nito, nag-comment ka nito at saka yung isang video ko na in-upload tungkol dito sa paraffle na to. Pag nag-comment ka dito, isali kita sa raffle mamaya. So, meaning kukunin ko yung may cut off tayo kasi 7 o'clock ang live. So, titingnan ko mga siguro hanggang 4 o'clock, titingnan ko kung sino yung mga nag-comment, na pasok doon sa cut off na 4 o'clock. Kasi siyempre bibilangin ko pa kayo. Pero kung hindi abot ng 10, automatic na manalo kayo. O yung mga nag-comment na Kung 10 lang kayo, matik na, di na yung kailangan mag-raffle, kayo na mananalo tag 100. Pero kung lampas, kaya may cut off tayo, no? Pero kung kunyari, nag-comment ka 6 PM na bago ako mag-live. So, kung hindi kayo abot ng 10, kasali ka. Pero kung higit sa 10, ibig sabihin kasi ano yung, di ba may nasa spinner sa Play Store app, di ba meron yun? Tas papalitan, i-encode mo yung mga pangalan ng kasali. So, kung sino yung doon mag-stop yung spinner, so, ikaw manalo. So, 10 noon. Pero kung hindi kayo abot ng 10, kahit na basta bago mag-live ako, basta kung hindi kayo abot sa nag-comment ng 10. So, dalawang video to. Itong video na to at saka yung video na una pa, no, nung in-upload ko kahapon. So, pag lampas kayo ng 10, so may cut off tayo na 4 PM lang to give time for me to finalize the entries para doon sa raffle. Malinaw? Okay, so sana'y ano, wala namang pag sumali ka dito, wala namang bayad, di ba? Pag sumali ka sa grupo, walang bayad yun. May bayad lang sa akin yung reels na pwede ka mag-subscribe, kung mag-subscribe ka. Pero kung mag-like ka lang naman dun sa mga videos natin, wala naman, di ba? Kahit dito, kung mag-subscribe ka sa YouTube channel ko. Yun pala, hindi ka kasali sa raffle kahit nag-comment ka kung hindi ka subscriber. Kailangan subscriber ka sa YouTube channel ko. Okay? Malinaw ba yun? So sana tangkilikin nyo dahil sabagay, 100 lang naman yun. So, pero eh, sayang din yun. Wala ka namang ano, mag-ano ka lang, mag-comment ka lang, mag-subscribe ka lang, wala namang bayad din yun. So, start lang naman yan. Sa malay mo, sa susunod, kung may makuha akong sponsor, kasi yung mga followers ko sa Facebook, sa YouTube channel, followers ko sa TikTok, yung iba doon, pagka ni-request ko na baka pwedeng mag-sponsor ngayon, nag-sponsor, lalo na before, no, yung mga paraffle ko, may mga nag-sponsor noon. Ngayon kasi parang di na ako gaano nag-request na mag-sponsor. Pero binalik ko ngayon dahil balak ko nga palaguin itong grupo, Facebook group ko na ako yung admin, na intended padamihin sa mga membro nating mga taga Bohol at lalo na kung mga taga Dauis ka. Okay? Maraming salamat. Sana ano, try nyo may mamaya Mamayang ano, magla-live ako para isasabihin kung sino ang nananalo. Through GCash, no? O kung Maya, may Maya ka, so Maya natin ibibigay. Eh kung kapitbahay lang kita, o meron namang mga sumali dyan na kapitbahay, o di iabot ko na lang sa inyo cash. Pero i-announce ko kung sino yung nanalo. Di ba? So hindi na i-GCash. I-announce pero hindi na i-GCash kung nandyan ka lang naman. Maraming salamat.